BBH, mura na daw.
Ang quake?
<laughs> Mura na daw ang bigas.
<laughs> Ala, anong mura? Para sa aso?
Ito naman eh, para sa tao.
Eh, uy, saan naman yan, videographer?
Sa August, mura na daw yung bigas.
Talaga?
Oo.
Siyempre mga bata helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga ine para sinasawsaw namin ni videographer. Eto na nga, ha?
Endorser ka ba? Endorser ka.
Ng Quake Quake!
Di kaya naman?
<laughs> Hindi, gusto ko yung vanilla dito, yung blue. Eto na nga mga batang helmet, eto yung sinasabi ni videographer. So maghihintay pa...
Nakakayanig.
Ah, <laughs>
Bayag?
nakakayanig eh. Pero ayan nga, videographer, maghihintay pa ba tayo ng August?
Kayanig. Oo.
Para sa 29 pesos.
Oo, so huwag mo nang kumain, ha?
Ah. Pag hindi kumain, makakarating pa ba tayo ng August doon?
Oo, yung mga kababayan natin na ito lang ang kayang bilhin, sa August na po kayo bumili.
Ganon?
Oo.
Eh, paano yun? Eh, sa August pa ako bibili, videographer.
Oo! Sa August pa.
Teka lang ha, 29 pesos per kilo ng bigas.
Sabi, sabi, sabi.
Ba't nadagdagan ng 9?
Eh,
Di ba dapat 20 pesos?
sino naman may sabing 20?
Eh, bagong Pilipinas, bagong mukha.
Bagong dukha!
Oh. Eh, baka nadagdagan ng 9 pesos.
Hindi, mali yung dinig.
Baka mamaya, videographer, kinabukasan, 40 pesos sa bigas. Abot kamay na.
Hindi. Abot kamay.
40 pesos! Baka mamaya, mag 40 na yan.
Di kita bibita.
Pero, videographer, teka nga, ano ba yung dapat bigyang solusyon kapag ganyan, no? Ano ba yung kailangan targetin na aspeto para talaga mapababa ang presyo ng bigas? Siyempre, maraming mga aspeto yan. Siyempre, hindi rin pwedeng, alam mo, yung mga farmers natin, hindi siyempre pwede silang malugi, hindi pwedeng madehado sila kasi kung di dahil sa kanila, walang bigas, di ba?
Oo. Oo.
Sino yung mag-aano ng magtatanim, di ba?
Oo. Dapat nga silang unang tinutulungan eh.
Yes. Tapos, andito din yung mga kumpanya naman, videographer. Eh, parang may nabalitaan pa ako, videographer, eh. May napanood ako noon, yung sa rice tariffication law. Parang ito rin yata yung nagpabawal ng unli rice. Di ba mga kabatang helmet?
Oo nga eh. Si Kumaring ano.
Mare talaga.
Mare!
Pinagbawal yung unli rice, kaya nagulantang ang lahat noon.
Oo, bawal na daw.
Nakakaloka. Pero ano ba yung rice tariffication law na yan?
Ayun, sila lang nakaintindi.
Ha?
<laughs>
Pero sana, no, mga kabatang helmet, I-explain nila sa taong bayan kung ano ba yung mga ganyan. Hindi kasi pwedeng hearing lang ng hearing. Oh, sige, sabihin natin na rice tariffication law, ayan yung mga ganyan. Pero syempre, sana naman ipinapaliwanag na maabot natin, di ba? Maipaliwanag na yung tipong nararanasan natin araw-araw. Kagaya ng sinasabi nga nila, inflation.
Oh.
Oh, gandang pakinggan.
Mm.
Eh, ano ba yung inflation, di ba?
Inflated.
O, di ba? O, parang lobo lang, Bichugapar.
Mm. Oo.
Pag binombahan natin ng hangin, siyempre, lolobo siya.
Lolobo, oo.
So, yun din yung inflation. Lumulobo, Bichugapar.
Yung ulo nila.
Yung ulo nila, <laughs> hindi! Yung mga bilihin, videographer.
Hmm.
O, bibili ka ng, ito, na lang, to si Quake. Bibili ka ng Quake.
Oh.
O, magkano ba to ngayon? At magkano to dati?
Mm.
Ah, videographer, dati, mga inabutan ko pa, siguro mga 7 pesos to.
Oh, ngayon magkano na?
Pero ngayon, binibenta na siya ng 10 pesos, 12.
So, may ₱3, oh, lumobo siya.
So, may paglobo. Oo, may paglobo. Pero ayan nga, mga kabatang helmet. Comment down below nyo dito kung ano yung masasabi nyo hinggil naman sa issue na 20 pesos na kilo ng bigas. Ay, sorry naman, 29 pala.
29.
29 pesos. Kasi sabi nga nila, di ba, 20 pesos na bigas.
Eh, wag mo nang anuhin yun, wag mo na itatak sa isip mo yun.
Tumatak na yun eh. Ngayon, nagkaroon ng dagdag, 9 pesos. So, 20 pesos.
Oo.
Ay, ano ba yan? 29. Ayan, kasi 20 nga daw eh.
29. Wag mo nang alam mo kasi, wag mo nang intindihin yung 20 na yun.
O, sige.
Mali ng dinig.
Yung 29 pesos.
Mali ng intindi.
Yung 29 pesos na bigas na ma-achieve na daw natin by August.
So, August pa makakabili ng bigas.
Oo, sa halagang 29.
So, ngayon, ano ba ngayon?
So ngayon, mag-quake muna tayo.
May.
Charot. So ayan na, comment down below nyo and stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ng bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!